Huwag na huwag ka magsusuot ng medyas nang nakabaliktad. Random facts na hindi mo pa alam at magugulat ka sa last part. Kapag merong dumapong butterfly o paru-paro sa'yo, kaluluwa to ng taong mahal mo or close sa'yo na namimiss ka. Alam mo ba na merong hacker na nakaspy sa cellphone mo ngayon? Para ma-check to, i-click mo yung arrow sa ibaba, tapos i-slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kapag meron ka nakitang blue radio, burahin mo kaagad yon. Alam mo ba na kilala ng utak natin yung paghawak natin sa sarili natin, kaya hindi natin makiliti yung sarili natin? Alam mo ba na the more na malamig yung kwarto natin or yung place kung saan tayo natutulog, the more na mas malaki yung chance na mabangungot ka? Alam mo ba na pwede tayong paglaruan ng utak natin kapag nakatitig tayo na matagal sa salamin, makakakita tayo ng multo? At ang tawag dito ay the Troxler Effect. Alam mo ba na mas kilala ka pa ng cellphone mo kesa sa sarili mo? Comment "I want to be" at ipapakita ng keyboard mo kung ano yung gusto mong maging in the future. Alam mo ba na yung utak natin ay merong ability na masense ang panganib? Kaya kapag pakiramdam mo na parang merong mali, wag na wag mo itong babalewalain. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag nag-follow ka sa akin, pwedeng madagdagan yung kaalaman mo? Kaya i-follow mo naman ako. And finally, alam mo ba na minsan kapag nanaginip tayo ng isang bagay o isang pangyayari, minsan nangyayari to at nagkakatotoo to in real life. Kaya kung ikaw naranasan mo to, i-comment mo nga yung panaginip mo na nagkatotoo sa totoong buhay at babasahin ko.